Reggae, rainbow yan eh.
Mayroon kami ano, tag 300.
Marami naman kami.
So many, so many people here. Mga bata.
Gusto ko din yan.
Saan pala nakaharap? Hi guys! Nandito po kami sa labas ng mall. Kakalabas lang. Parang nagkukwento eh. Oo guys, ang init. As you can see, tirik na tirik yung araw. Parang hindi siya ganito. Pero mainit pa din. Oo guys, hindi siya sikip dito tulad kanina.
Pumunta pala tayo dito nung bago tayo mag-birthday. Siguro meron na ako.
Bye-bye!